Isang malungkot na balita ang bumungad sa mga netizens ngayong araw dahil Dina Bonnevie pumanaw na ngayong araw ang kanyang asawang si Agriculture Undersecretary Deogracias Victor Savellano. Si Savellano ay asawa ng veteran actress na si Dina Bonnevie. Inappoint ito noong twenty twenty-three para pamunuan ng livestock portfolio ng Department of Agriculture hanggang sa pumanaw na ito ngayong araw. Inanunsyo ito sa publiko sa pamamagitan ng Facebook post ng National Tobacco Administration. The National Tobacco Administration is deeply saddened by the passing of Undersecretary Deogracias Victor D V B Savellano on January seventh. Undersecretary Savellano from Cabugao, Ilocos Sur was the Undersecretary of Livestock of the Department of Agriculture and designated as oversight official of the National Tobacco Administration and presiding official of the National Tobacco Administration Governing Board. Labis itong ikinagulat ng publiko dahil nito lamang nakaraang New Year ay nakapagbakasyon pa ito sa Japan kasama si Dina Bonnevie, kung saan masaya pa nilang pinasyalan ang Mount Fuji base sa ibinahagi ni Dina Bonnevie sa kanyang latest Instagram post nito lamang January one. Hindi idinitali ang dahilan ng biglang pagpanaw nito, subalit ayon sa balibalita ay posibleng inatake raw ito sa puso dahil maaari o posibleng nasobrahan daw ito sa pagkain ng mga matatabang pagkain at alak nito lamang mga nakaraang araw dahil sa magkakasunod-sunod na holidays, bagamat hindi pa ito kumpirmado. Narito naman ang reaksyon at komento ng mga netizens.